May cottage din, love. Ibig sabihin may langoyan din dito.
Hmm?
Meron din ditong
Mini resort to.
<laughs>
Mini resort. Pag gusto mo lang, may makakapagulong-gulong ka niya sa baba.
Gulong, gulong-gulong ka talaga siya dyan, ano.
Sa damuhan.
Ah, mamimili ka lang talaga. Katakot. O, gusto mo bangka. O, gusto mo sa, anong tawag nan? Anong Tagalog nito, love? Anong Tagalog nito? Love? Love? Anong Tagalog nito?
Wala.
Ha? Di ba yung itlogan ng manok? Ibon, anong tawag nito?
Pag ako,
Sa amin kasi salagan.
Pugad.
Ah, pugad. <laughs> Pugad. O, gusto puso-puso. Sa amin, salagan, tatagan, yan.